Sikat at batikang singer, itutuloy pa rin ang pagkanta kahit nawala na siya ng pandinig. Alamin kung ano ang kanyang dahilan tungkol dito. Malalaman niyo ang buong kwento dito lamang sa Get in Touch. Ibinahagi ni Lani Misalucha sa virtual presscon nitong May 21, Biyernes, ang tunay nilang kalagayan ngayon ng kanyang asawa na si Noli Misalucha. Hindi pa masasabing magaling na talaga sila pagkatapos nilang ma-diagnose ng bacterial meningitis na naging dahilan kung bakit hindi natapos ni Lani ang Season 3 ng The Clash noong nakaraang taon. Hanggang ngayon ay nahihirapan pa rin sila dala ng karamdamang ito. Sinabi ni Lani na talagang nabibingi na ang asawa niya at siya naman ay wala na ring naririnig sa kanan niyang tenga. "Scratches lang naririnig ng right ear ko. It's so difficult to listen to sound," pakli ng Asia's Nightingale. Apektado ang trabaho nila na kahit ang pagdadrive ay hindi na nila magagawa. Masasabing semi-disabled na raw silang mag-asawa. "Siyempre, since hindi balance ang hearing namin, meron din kaming problem sa equilibrium namin. So hanggang ngayon nahihilo kami. Talagang dumating sa point na ayoko nang kumanta kasi hindi ko na nadidinig yung sound properly. There was even a point na ang boses ko hindi ko na nadidinig ng tama. I'm not feeling well emotionally and physically. But just like what everybody is saying, we have to go on. Our lives has to go on," dagdag na pahayag ni Lani. Sa kabila nito, tuloy ang laban para kay Lani kahit mahirap pa rin sa kalagayan niya. Tuloy ang digital concert nila ni Martin Nievera na pinamagatang New Day. Ititape iyon sa Solaire at mapapanood sa KTX, iWant TFC at iWant IPTV. Sa June 5 Saturday ng 8 p.m. at June 6 Sunday 11 at 8 p.m. Sabi ni Martin, perfect ang title ng concert nila para kay Lani. Ayon kay Martin, sa lahat na dinaanan ni Lani lately, I really think that she's waiting for things to get better.
Life to get better, her voice to get better, her ears to get better, everything is happening in life. We're trying to find a way to stay positive. I mean, you know, the old meaning of positive. Dagdag na pahayag niya, we're always hoping for that new day. We're all waiting for that beautiful day to come. You know, smiling again without our mouths covered. Definitely, we're all counting every single moment, every single minute of our lives that somehow we would one day wake up to this new day, that all of us will be able to go out without any inhibitions. Definitely, that is one beautiful concept in our minds and in our hearts, that one day will be a brand new day again. More and more ang mga virtual concerts sa KTX, iWant TFC at iba pang streaming platforms. Maraming pagpipilian. Pangungunahan ni Maestro Ryan Cayabyab ang benefit concert ng musika para sa kinabukasan sa Hunyo 5, Sabado ng gabi. 500 pesos ang halaga ng digital benefit concert para sa Dagatan at Balete Family Far Schools. Magpapakitang gilas si Darren Espanto sa comeback concert niyang Home Run sa Hunyo 19, alas 8 ng gabi at Hunyo 20 sa alas 10 ng umaga Manila time. Ang halaga ng tiket ay 699 pesos sa Pilipinas o nasa 14.99 US dollars sa labas ng bansa. Ang unang major concert ni Jayda na Jayda in Concert ay nakatakda sa Hunyo 26 alas 8 ng gabi at Hunyo 27 ng alas 10 ng umaga Manila time. Ang halaga ng tiket ay nasa 499 pesos o 10.99 US dollars. Ang VIP ticket na 799 pesos ay may access sa VIP party via Zoom. Ikakasa na rin ang KTX ang Life Begins at 40, 40 Years of Joey Albert's Music. Ididirect ito ni Paolo Valenciano. Abangan din natin ang bagong series sa YouTube channel ng TVA Studios, ang Sing Out Loud, na magtatampok sa indie OPM artist. Sa panahong kailangan ang pang-aliw at concert na nakaka-inspire, salamat sa mga ganitong palabas sa KTX at iba pang digital platforms na nagbibigay sa atin ng nakaka-inspire na mga panoorin. Suportahan ho natin ang concerts, pelikula, kahit online webinars na nakakatulong talaga. Aside from creating jobs in a way, they help in healing us. Iyan ang creative outlet ng ating soul.
Iba talaga kapag fashion mo ang pagkanta dahil wala talagang makakapigil sa'yo kung gugustuhin mo talaga. Iyan din kasi ang makapagbibigay sa atin ng aliw at makapagpapawala sa ating stress at problema kung gagawin natin ang mga bagay na makapagpapasaya sa atin. Para kay Lani Misalucha, ipanalangin mo na lang talaga ang lahat sa Panginoon dahil wala naman talaga tayong ibang makakapitan. Siya lang ang nakakaalam ng lahat. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.